Kayong dalawa, huwag kayo away, ha? Ha? Oh, ang tapang ni George, oh. Bati lang kayo, bati. Aba, aba. Oh, ah, mag-aaway pa, oh. Oh. George, ha? Salbahe ka, ikaw lang yung bisita. Aaway mo si Kuya Noah, ha? Halika dito, Noah. Halika, ikaw na lang mag-ano kay ano. Ano, pasensya kay George. Tapang-tapang George, si Kalbo naman eh. Ah, George, bakit away mo si Noah, George, ha? Ayan, nagtago na lang tuloy si Noah. Bait-bait talaga ng Noah namin, oh. Itong bisita po namin, ang aaway. Nang aaway. Oh, ano pa yan? Ano yung ginagawa mo, George, ha? Oy, ikaw na nga lang yung bumibisita, kalbo ka, ha? Tapos inaaway mo pa yung Noah namin, ha? Tingnan mo si Noah, behave na lang siya sa ilalim, nagtago na lang. Siya na lang nagpasensya sa aming bisita, oh. Hmm? Nagyayaya po ako ngayon dito sa dalawang, ano, alaga namin. Dahil ako stay at home dahil stay at home po ako dahil naglalaba. Dahil lahat sila ay nasa labas. Pumasok sa work. Yung dalawang mag-ama naman ay may Christmas party. So, andito ako, alaga at maglalaba. At ito yung aking alagang dalawa. O, ayan, ang makulit. O, ang aming ampon. <laughs> Kinakain. Ito naman, mm, ang mabait. Hindi kinain yung pagkain niya, oh. May dog food, kalabasa, at chicken. Pero hindi siya kumakain. Maselan kasi siya. Maselan to sa pagkain. Mahirap pa kainin. Depende sa mood niya kung kailan siya kakain. Mm. Mm. Yes, kinakain naman itong aming bisita, yung pagkain niya. Binabantayan niya. Hindi naman siya kumakain. Kain na, Noah. Kakainin talaga ni George yan. Dali na. Kainin mo na yan. O, kainin ka pa ng gamot. Wala, napakaarte. Hindi pa po siya, hindi po siya nakagupit si Noah kasi bawal pa po siyang gupitan. Ito po ay bagong groom. Mm. Ayan itsura ni George. Two months old pa lang po si George. Si Noah ay may edad na po siya. Seven years old na si Noah. Tama? Noah, seven years old ka na ba? No. So, ito po yung ganap ngayon sa aking buhay, guys. Yaya po ako at labandera ngayon. <laughs> Thank you for watching, guys. God bless you more. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bumati na kayo sa ating mga viewers and followers. Noah, si Noah po ay napakabait talaga, napakalambing. At ito naman ay makulit at matapang na si George. Siya po ang aso ng aking anak. Oh, ayan, nag-aaway na. Hindi mo naman kasi kinakain. Kainin mo na kasi. Si Babay na.